So, ito yung suman kahapon. Kain tayo. Ang pinalaman ko nito guys ay makapuno. So, kanina bago ako nagbalot ng ice candy ay, tawag dito, minom na ako ng isang basong barley. Ang palaman nito ay makapuno. May nagbigay sa akin ng makapuno. Yung nasa bao ko talaga. Narnibal ko siya. Tapos, tumutulo. Yun yung pinalaman ko. Sarap. Kasi yung mga nabibili ko nito sa Balintawak, yung luto na. Iba, hindi siya ganito kasarap. Yung texture ng ganito iba. Tapos yung parang sa gitna, na pinapalaman nila ng yung puno. Para lang siyang sapal. Pero yung kumare ko nagsabi sa akin na, yung iba na talagang gumagawa nito. Yung pinagpigaan sa palengke, yung sapal nga ng nyog. Yun daw yung hinihingi nila, tapos nilalagyan na ng asukal, niluluto. Yun daw yung pinapalaman dito. Ewan ko lang kung totoo. Pero pansinin nyo, pag bumibili kayo ng ganito, parang iba nga yung nasa gitna niya, parang sapal.
A few moments later.
So, nandito ako ngayon guys sa wholesale ng spring na mantika at saka Rino. So, nag-wholesale ako ng 4 na box at saka 2 Rino. Sinamantala ko na nung ako ay matapos maghatid kay Bunso. So, ayan guys. Waiting ako ng tricycle dahil wala akong service ngayon dahil parehong mga busy. Si Mr. nagbabantay ng tindahan. So, ako naman, ning dalikyat sa diri sa wholesale ng mantika kasi naubusan kami ng mantika na spring. So, mura kasi dito yan sa binibilhan ko. Diyos ko, nakatulog pa ako, lumagpas ako, malapit na umabot ng Cubao. Diyos ko, bariya. Ay, inantok ako dun sa ininom ko na cetirizine kasi na-allergy ako nung gabi. Kinabukasan, sus, kalami ba sa pagtulog.
Pila kaya doon na lang ako sa likod. Sa likod ako.
Tapos, naggrocery ako ng konti guys, na mga pambaon ng mga bata.
Lagay mo, oh, sa likod na lang ako ilagay.
Yan, bumili akong tinapay, nuggets, tapos hotdog.
Parada mo na lang dyan.
<clears throat> Tapos nagbayad na tayo guys. Konti lang muna para sa sunod. Di ba mabuhong ang mga bata ba? Lain-lain. Tapos, duman ako ng Jollibee guys. So, kahit Tapos, dumaan ako ng Jollibee guys. Sus, ka-high-tech na pala ngayon. Ang mga number nila, ganito na pala. Magbabibrate na lang habang hawak mo pagtawag na ang number mo.
Hey, Gia! Bawal to sa akin eh. Pero lalaki ng chicken sa SNR. Hindi na ako nagluto. Ito na lang pagkain natin.
Pwede ka pwede.
Yan.
Chicken.
Hindi ako bumili ng chicken. Ay, ito chicken, oh! Nagsandok lang ng kanin. Kumain na. EJ!
O, bumili ako ulit ng baunan. Kasi, yung mumurahin na ng baunan dahil hindi naman kayo naghuhugas ng baunan eh. Gusto nyo, imbak lang doon sa taas eh. Kumain na ng kanin ni Jay. Ito kay Clover din isa. Doon na, Clover, kumain na.
Bread.
Konti lang muna ginrocery ko kasi mamimili ako sa Balintawak ng karne na imamarinate.
What type of bread did you buy? It's gardenia. The bread. The bread.
Saan pa ilagay ang karne mamaya? Ito pa.
Tomorrow.
So ito na pala yung karne guys na napamili ko kagabi. So bumili ako ng chicken na halagang 700.
Lakas ng ulan.
Mas mura kasi sa Balintawak guys yung chicken at saka bagong katay pa. Ang chicken sa Balintawak is 165 lang. Pero dito sa palengke namin nasa 200 ang kilo. So marami yung chicken na nabili ko guys. So sa mga pitcho guys, ayan. Binukod ko yung mga laman-laman para pwede mo siyang i-coat lang yan siya sa tawag dito, breading, tapos madali lang siyang prituhin sa umaga, pambaon ng mga bata. Lalo na si EJ kasi ang pasok ni EJ ay ano na, 9 o'clock hanggang 4. So kailangan niya magbaon ng kanin, tapos sa umaga kailangan na mag-almusal kasi hanggang hapon na siya doon sa eskwelahan. Tapos yung may mga buto-buto guys, ihiwalay ko yan kasi pwede mo siyang tinola or i-adobo mo siya, hiwain mo siya ng maliliit.
Ay, kami ba yan?
Tapos bumili din ako ng mga drumstick kasi yun nga, mga pangbaon, pang-almusal nila. So hindi masyadong marami guys dahil mapupuno yung aking freezer. Eh, may mga ice candy akong ginagawa. Pagka tumigas na dito, ililipat ko na sa freezer namin sa palengke kasama doon sa mga ice cream. So malalaki yung ating drumstick guys kasi buong manok yan aking pinatimbang.
So, ngayon pala guys ay mag-marinate na tayo ng ating eto guys ay lomo to. So, bumili ako nito kagabi 400 para pang emergency ulam, pang almusal din ng mga bata sa umaga. Dudukutin na lang nila sa ref. Ayan, lalagyan natin ng bawang, paminta, konting magic sarap lang.
Yan, pag gusto mag-barbecue, pwede din. Basta nakamarinate na to siya lahat guys, para paglutuin nila na wala ako, prito-prito lang. Pwede na. Basta may timpla na siya. Lagyan ko lang ng konting patis. Asukal, naubusan ako ng asukal. So, bahala na sila mag-adjust sa timpla nito. So, dito ko na ilagay sa container natin. Para pang ulam-ulam. Kahit pa paano, hindi na sila mahirapan kasi may timpla na yan. Tapos may nuggets din, binili. Puro pagkain. Hindi ko gaano punuin yung aking ref kasi gumagawa pa ako ng ice candy. Ngayon, na-pull out lahat yung ice candy ngayon dahil naubos na yun sa palengke. Gagawa ulit ako mamaya. So, ngayon naman guys, ay yung rest na chicken. So, ganun pa rin, imamarinate ko pa rin siya. Kasi yung kanina lomo yon. Konting bawang. Para pag pinirito nila may mga lasa na to. Paminta. Para pag wala ako, may pagkain sa ref. Ayoko mag-stock ng mga dilata guys. Hindi ko gusto gaano ang mga dilata. Kahit nga mga itlog-itlog dyan. Kasi pag may dilata akong in-stock dyan, tapos hindi nila nagustuhan yung ulam, naku po, hindi na yun sila kakain ng mga gulay-gulay. So, hindi pwede. Dahil konti lang naman ito, pero marami-rami na rin to. Mga isang kilo rin to. Dito ko siya ilalagay. Bumili ako ng mga baunan kagabi na mumurahin lang. Ito, 50 pesos lang yan. Dahil yung mga binili ko mga lock and lock na mga baunan ay ewan, nasaan na. Hindi na mahanap. Minsan, nasa taas naka-stock lang ng mga bata na to. Ayoko, pinagtatapon na yata yung mga baunan. Ang dami kong biniling baunan. Tapos, meron din akong biniling chicken na pang drumstick. So, dyan muna yan. Ito, titimplahan ko din to dahil pang ano din nila, pang prito din ito. Lalagyan ko lang ng gilit-gilit guys. Para pag nagprito sila, madaling maluto. So, ayan guys, nagilitan ko na siya lahat. Lalagyan ko na. Titimplahan ko lang din para breading na lang yung ilalagay nila dito kung sakasakaling mag prito sila.
Nadagdagan nga natin. Huwag na kasi pang adobo ko na pala to. So, yung backbone kanina, may nagiging backbone na siya. Ito yung breast kanina na tinanggalan ko siya ng laman para dito. So, matagal-tagal na pang ulam ng mga bata. Ito, dahil may mga buto-buto, pwede to siyang itinola or i-adobo. So, pang adobo na lang siguro yan. Kakat ko yan ng maliliit. Tapos ito ay kanilang pang prito. So, lalagyan na lang nila to ng breading. Hindi na nila titimplahan. Dagdagan ko yung bawang. Kasi wala naman ang paggagamitan ng bawang. Tapos paminta pala. Wala pa palang paminta to. So, yan ang mga ulam. Siguro mga 1 week nila mahigit to. So, magkano din itong mga napamili ko. Kasama yung grocery kagabi. So, dito merong, ano to, siomai. Ito pang sangag to. Bumili pa rin ako ng nugget 1 kilo. Tapos may hotdog. May marinate pa dito na bangos. Ito, meron pa ditong giniling to eh. Tapos ito yung lomo. May hotdog pa dito sa gilid. May ice cream pa hindi nakakain dahil may mga ubot.